And our hugot for this afternoon is from George. Gigakos ko nimog maayo before ko nimo biyai. Og didto. Didto ko murag gidugmok pag-ayo. Gikusi-kusi nga sama sa usa ka papel nga nahurot. At yun yung pinakamasakit. Wa ko kabaw pero naluya ko pag-ayo. Naluya ko pag-ayo tungod sa guot kaayo nimong gakos nga mura bag sa hangtod-hangtod wala na gyud pag-asa nga kita magtagbo pa. Pero sa likod, sa akong hunahuna nga wa na'y pag-asa, sa hugot nimong gakos, para bang binigyan mo ulit ako ng pag-asa? Para bang namunga ang lahat ng nalanta? Pero masakit lang isipin na yung yakap na yon ay ang huling yakap na iyong alay para sa akin. One last hug. One last hello. And one last goodbye. Dati-dati naaalala ko pa na yung yakap ang sumisimbolo ng pagmamahalan nating dalawa. Pero ngayon, yung yakap na yon ay simbolo ng pagwawakas ng ating storya, ng ating pahina. Maong katong gabi una nga imo kong gibiyaan, katong gabi una nga last ko nimong gigakos. Bago ka dumiretso sa pintuan, Umiyak ako. Kasi para bang hindi ko kayang bitawan ka. Ayaw kitang pakawalan. Kung pwede lang sana pahabain yung segundo, gagawin ko itong oras-oras hanggang sa malimot mong iwan ako. But that's not the reality. Hindi ganun ang nakatadhana para sa ating dalawa. Kaya kahit masakit, bisag sakit kaayo, pinilit kong maging matapang kahit mahirap. Pilit kong inintindi ang mga nangyayari. Pinilit kong inintindi ang iyong paglisan. Maong bisan lisod, bisan sakit. Yun bang iniisip ko na parang hindi ko kayang mabuhay na wala ka? Parang hindi ko kayang magpatuloy kung wala ka. Pero bisan sakit, gidawat nako kahit masakit. Pinapalaya na kita. Ang sakit, grabe, napakasakit. But here's Dulo by The Juans.
Tinatago ang tunay na nararamdaman. Hanggang kailan ko to kakayanin? Hanggang saan kita